Ang pagtigil sa sigarilyo ay talaga nga namang hindi madali at napaka-challenging nito. So, eto, magbibigay po ako ng five na dahilan kung bakit nga ba nahihirapang tumigil ang mga tao sa paninigarilyo. Hello everyone! Ako po si Liz Nurse Organist. So, ang topics ko ay sana ay makatulong po sa inyo. Uh, baka may kilan po dito na sumusubok na tumigil sa sigarilyo, please comment down below po para mabasa ko po yung inyong mga komento, yung mga uh, suggestion or yung mga paraan na ginawa ninyo. So, reason number one, uh, nicotine. Yung ang sigari ang sigarilyo po ay nagtataglay ng nicotine. Ang nicotine po ay isang addictive substance. Ibig sabihin po, nakaka-addict po itong nicotine. So, sa katagalan na naninigarilyo ang isang tao, nagkakaroon po siya ng tolerance. Uh, ibig sabihin, nasasanay na siya doon sa epekto ng nicotine. Kaya minsan, parami ng parami yung kanyang nakukonsumong sigarilyo para ma-achieve niya yung kanyang inahangad na pakiramdam kapag siya ay humihit-hit ng yosi. So, dahil nakadepende na siya sa nicotine, uh, every time na siya ay titigil sa paninigarilyo, nakakaranas po siya ng mga symptoms na hindi kaaya-aya. Hmm, dahil sa kawalan ng nicotine sa kanyang katawan. Example po, pagiging irritable, pagiging sobrang pag-aalala at tukso na manigarilyo ulit. Dahilan number two, habitual or nakasanayan. Ang paninigarilyo po ay kadalasan ay nagiging routine or habit na uh, nakatatak na sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Meron pong mga tukso sa paligid na or mga ginagawa niya na may kaakibat na partner na sigarilyo. Po, nagiging um, automatic na. For example, after kumain, naninigarilyo. After uminom ng kape, naninigarilyo. Tuwing siya ay na, nasa paligid ng mga kaibigan, naninigarilyo. So, at marami pang iba. So, nakakabit na yung isang activity sa sigarilyo na kung saan nagiging automatic na. Every time na ginagawa niya yung isang activity na to, may kasamang sigarilyo. At napakahirap po itong alisin or tanggalin. Okay? Dahilan number three, Emosyon. Maraming mga tao uh, na ginagamit ang sigarilyo para sila ay makalampas sa problemang kanilang pinagdaraanan. Makalampas sila sa stress, sa pag-aalala at sobrang kalungkutan. Okay? Every time na sila ay nakakaranas ng mga ganitong emosyon at naninigarilyo sila, pakiramdam po nila ay nawawala yung negatibong emosyon nila. Kaya, ito yung nagiging dahilan kaya hindi sila makatigil-tigil sa paninigarilyo. Dahilan number four, uh, impluwensya ng mga kaibigan. Kung ang karamihan sa mga kaibigan ng isang tao ay naninigarilyo, mahihirapan siyang tigilan ang yosi. Okay? Tinatawag itong peer pressure. Okay? Dahil natutukso siya. Karamihan sa mga kasama niya naninigarilyo siya, naninigarilyo. So every time na makakaamoy siya ng uh, usok, napapayosi siya. Tapos, feeling niya, every time na hindi siya magyoyosi, eh, parang hindi siya ka- kabilang dun sa circle of friends niya. Okay? Okay, kaya nahihirapan siyang tumigil. Okay, dahilan number five, takot mabigo. Siguro itong tao na to ay dati nang sumubok na tumigil, pero siya ay nabigo. Siya ay nagyosi ulit. Okay, hindi niya napanindigan yung kanyang pagtigil noon. So sa ngayon na gusto, mm, gusto niyang tumigil ulit, natatakot siyang subukan. So nadi-discourage siya na sumubok ulit na tumigil. Kaya ang nangyayari, uh, pinagpapaliban niya yung plano niya na tumigil ulit. So, napakahalaga na maintindihan niyo po ang mga dahilan na ito para malaman po ninyo kung paano ninyo ito malulunasan. Okay? Ulitin ko po ah, mga dahilan na bakit nahirapang tumigil sa paninigarilyo. Dahil sa nikotina, dahil sa nagiging routine or habitual na, at dahil sa emosyon, at dahil sa mga kaib- impluwensya ng kaibigan, at dahil takot na mabigo. Okay po, napakahalaga na matutunan po natin yung tungkol sa mga paraan paano tumigil. Okay, paano yung gagawin natin imbes na manigarilyo, ano yung mga activities na dapat natin gawin. So, napakarami ko pong video na pwede niyo pong panoorin. Ilalagay ko po sa description ng video ito yung playlist na pwede ninyong panoorin para matulungan po kayo sa inyong pagtigil sa paninigarilyo. So, salamat po and keep healthy. Ingat po kayong lahat.